Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po ang buhay nyo dyan? Kami ay ayos lang naman kahit medyo mahirap pero lumalaban pa rin ng patas. So, ito na nga pala yung part 2 or karugtong ng nauna naming videos na nangunguha kami ni Mama ng mais. Pagkatapos namin manguha, ay kaagad naman kaming bumalik sa kubo para makapaglaga ng mais at makapag-ihaw kasi yun yung gagawin naming pagkain para sa araw na ito. Ang mga kasamahan ko nga pala dyan sa sakahan ay sina Mama, si Lester at saka si Edsel kasi yung iba ay may kanya-kanyang trabaho. So, kami na lang yung pumunta sa sakahan para kumuha ng mga mais.
Dito kami magpapaapoy ni Mama. Dito kami mag-iihaw ng mais. Umaapoy na po siya. May mga balat, ito yung iihawin namin. Tapos itong walang mga balat, yung binalatan na namin ni Mama ay lagain po namin to. May mga balat. Ayan. Mamang?
Pila ang madala, senyora?
60. Lagain namin. Ayan na, guys. Yan, napakainit. Nan, okay na na. So, ayan. Ito na yung pagkain namin. Ito yung inihaw namin na mais. Ayan. Tsaka meron kaming papaya. Hinog na papaya. Tapos itong juice namin. Diyan namin nilagay kasi wala kaming pitchel dito. Kaya, ayan. Diyan na lang. Ayan. Kain po tayo.
<laughs> Pagkatapos maluto ang inihaw namin na mais, ay kumain naman kami kaagad at nilagay ko lang dyan sa dahon ng saging ang pagkain namin. At pinakuha ko na rin si Lester ng hinog na papaya. Tapos meron kami dyan na juice. Pagpasensyahan nyo na nga pala yung lagayan namin ng juice kasi hindi kami nakapagdala ng pitchel dito sa kubo. Anyway, ang sarap lang talaga kumain lalo na't galing mismo sa sarili mong pinaghihirapan tapos kasama mo yung pamilya mo. By the way, maraming salamat nga pala sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin. Hinding-hindi talaga kami magsasawang magpapasalamat sa inyo. At nagiging part na rin kayo ng journey namin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Bago ko tapusin ang video na ito, nais ko munang i-shoutout si Tito Odds Storke at sa kanyang asawa at anak from Buenavista, Guimaras. At syempre, nais ko ring pasalamatan ang aking kaprobinsya, Guimaras, na isa rin sa mga sumusuporta sa amin. At sa top countries namin is yung Philippines talaga. Pangalawa is yung Saudi Arabia. Maraming salamat nga pala sa mga OFWs na sumusuporta din sa amin. Mag-ingat kayo dyan palagi sa trabaho nyo. At sa top cities naman namin is yung Quezon City, pangalawa is yung Davao City. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat sa suporta nyo sa amin. So, hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod pa naming mga videos. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.